Ayun, hello, what's up mga idol? Nandito tayo ngayon sa laot. Kararating lang natin kahapon mga idol. Ngayon, sabak ulit tayo, sabak na tayo sa laot. Mamumusit kami ngayon mga kanonoy. Sa mga hindi pa nakaka-support sa ating channel, Kuya Nonoy 25 TV, mga kanonoy, please subscribe Kuya Nonoy 25 TV at i-hit nyo na rin po mga kanonoy ang notification bell para lagi tayong updated sa mga video na fishing adventure ka sa kamukha nito. Ang kasama nga natin pala ngayon mga kanonoy is si Idol Albert. Nagpe-prepare pa lang siya sa mamumusit kami ngayon mga kanonoy. Preparation pa lang siya sa ano, sa kanyang kawil. So ayun mga kanonoy, tara. Panoorin natin kung paano yung pamumusit nila dito. Mga kanonoy, nasa Palawan na pala tayo, nakabiyahe na tayo. Yung mga idol natin na nandito, hindi pa nagre-reply yung micro collab natin. So tara mga kanonoy, wag na natin patagalin. Yan mga kanonoy, si Idol Albert. Nagpe-prepare na siya ng kanyang kawil. Anong tawag yan? Anong tawag dyan sa isa na yan?
Undak.
Undak. Yan yung undak. Undak kami doon sa, nung nasa Quezon tayo mga kanonoy, undak kami, wala kami laging kuha. Ewan ko lang dito, nasa Palawan na tayo mga kanonoy. Ah. Yan yung ano, yung asawa ng pamangkin ko si Albert. Bali, naka-area na siya mga kanonoy ng ano, ng pamusit. Tapos ito, area din siya ng undak. Di baling konti mga kanonoy, basta marami ang huli. Para may pang-ulam na, may pambenta pa. So ayun mga kanonoy, tignan natin mamaya kung ano, update update lang tayo mga kanonoy. Ayun mga kanonoy, kuha. Pusit. Sana malaki mga kanonoy. Si Idol Albert oh, birada na. Pusit, abangan natin dito mga kanonoy. Para ganda-ganda yung view. Ayan na mga kanonoy, malapit na. Iyon oh. Ayan mga kanonoy oh. Ayan oh. Dalawa na mga kanonoy ang aming kuha. Wala yung isa. Ayan oh. Mga kanonoy oh. Diba? Ay mga kanonoy, nangangawil din tayo. Kaso lang hindi natin maramdaman yung kung may isda ba o wala. <laughs> Ito mga kanonoy, sila Idol Albert. Mga ano na yan, mga veterans na yan sa ano, sa pagdaragat. Tayo, kahit anong gawin natin ganon-ganon, hindi natin alam kung may isda na ba yan o wala. Kasi ngayon pa lang tayo sumabak mga kanonoy sa ano. Ngayon pa lang tayo sumabak sa dagat. Ariada, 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 ariada. Ariya na naman si Idol Albert mga kanonoy.
Huli na naman mga kanonoy. Malansa ang kamay ni Idol Albert. Huli na naman, birada. Nga pala mga kanonoy, malapit pala tayo sa China Sea. Harap tayo ng China Sea. Yan mga kanonoy, China Sea yan dyan. Yan yung Malampaya, yung drilling. Medyo malapit tayo. Huli, huli. Ano mga kanonoy. Kung ganito kabuenas naman mga kasama mo mga kanonoy, malilibang ka talaga eh. Ayun mga kanonoy, oh. Pusit na naman. Ayan mga kanonoy, di ba? Arya, arya, arya. Paisa-isa lang yung kain mga kanonoy, pero meron tayong apat. Apat na ano. Ano tawag dyan nga?
Taiwan, Taiwan.
Taiwan, Taiwan mga kanonoy. Siyempre mga kanonoy, hindi pa natin kabisado yung mga pangalan yan eh. Kasi ngayon pa lang tayo nagdadagat mga kanonoy. Kaya aryada na naman si Idol Albert mga kanonoy. Maya-maya yan, huli yan kasi malansa na yung isda niyan. Ay malansa na yung kamay. Tayo mga kanonoy, wala pa rin huli. Hanggang ngayon, hindi nagbabago yung ano natin. <laughs> Hindi nagbabago yung, ang tawag dito, yung hila. Hindi ko nga alam mga kanonoy kung may laman ba o wala. Idol Albert kasi, expert na rin yan sa mga ganitong ano mga kanonoy, pangingisda. Eh tayo, ngayon pa lang tayo sumasabak mga kanonoy. Kaya hindi natin alam kung ano, may huli ba o wala.
Kapal na pusit.
Kaya nga eh. Mga idol, kumain na naman. Kumain na naman mga idol. Hindi ganong ano ngayon mga idol yung pusit. Kasi hindi pa talaga season, madalang pa. Pero kumakain pa rin kahit papaano. Mayroon na tayong pang-ulam o pambenta mga idol. Ay buenas naman to si ano, Idol Albert. Kasi malansa na ang kamay mga idol. Tingnan natin mga kanonoy kung ano, kung malaki ang huli nito. Mga kanonoy. Ayan na. Babae mga kanonoy. Babae mga kanonoy. Nag-laser na ng tubig. Mga kanonoy oh. May apat na tayong huli mga kanonoy. Ayan oh. Medyo malalaki na mga kanonoy. Ariada, ariada, ariada. Ariada na naman si Idol Robert mga inoy, mga kanonoy. Mga kanonoy, Idol. Ariada naman sa Idol Albert. Konti pa lang ngayon mga kanonoy yung mga namumusit. Oh. Medyo malalayo pa yung ano, iba.
Hindi pa talaga season ng pusit mga kanonoy. Kaya madalang pa yung ano kumakain. Yan, arya muna, arya, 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 arya. Huli na naman mga idol. Mga kanonoy. Makarami na ata kami mga kanonoy ah. Huli na naman. Si Idol Albert. Sana idol, mga kanonoy, barako. May barako silang tinatawag dito mga kanonoy eh. Yung malaking pusit daw. Para makakita naman tayo kung anong klase yung barako. Ay mga kanonoy oh. Ay. Mga kanonoy oh.
Pa rin babae.
Babae. Babae pa rin mga kanonoy. Arya, arya muna, arya.
Hilig tayo sa babae.
Hilig tayo sa babae mga kanonoy. Magaling talaga manghuli si Idol Albert ng babae mga kanonoy. Arya, arya muna mga kanonoy, arya, arya. Aryada muna. Yan mga kanonoy, kung sa mga hindi pa po nakaka-support sa ating channel mga kanonoy, subscribe na kayo mga kanonoy, Kuya Nonoy 25 TV. At i-hit nyo na rin mga kanonoy notification bell para lagi tayong updated sa mga ganitong fishing adventure natin mga kanonoy. Siyempre, i-like and share na rin mga kanonoy. So ayun, aryada pa si Idol Albert mga kanonoy. Maya-maya yan. Kain na naman yan mga kanonoy. Hintay-hintayin lang natin. Mga kanonoy, hila na naman mga kanonoy. Magaling talaga to si Idol Albert. Mga kanonoy oh. Nagulat pa mga kanonoy. Kaya kumain na. Mga kanonoy. Ano natin mga kanonoy kung hila na, hila na. Dito mga kanonoy, hindi gaanong malalim. Malapit lang tayo sa mga isda kanonoy. Oh. Mga kanonoy oh. Yun mga kanonoy. Diba? Mga kanonoy. Hindi na makita mga kanonoy, puro naing. Yan, sige, aryada, aryada, aryada. Yung kanina mga kanonoy, inano yung ano niya, yung naputol, kinain ng ibang isda.
Tatlo na lang natira.
Dati apat yan, ay kanina apat yan, ngayon tatlo na lang. Kinain naman ng ibang isda yung ano. Hindi pusit mga kanonoy ang kumain. Ibang isda. Aryada, aryada, aryada. Yan, arya muna mga kanonoy, arya.
Birada area. Ayun mga idol, mga kanonoy, mananangigi muna kami. Isubid namin yung ano, yung pusit kasi medyo hindi na kumain. Punta muna kami mga kanonoy sa Bahura. Magsubid muna si Idol Albert. Para makahuli tayo ng tangigi mga kanonoy. Yun mga kanonoy. Nag-area kami ng pang tangigi. Medyo magsubid-subid muna kami mga kanonoy. Ang pain namin mga kanonoy, pusit. Ayan si Idol Albert, oh. Yung isa mga kanonoy, kinainan na yun, oh, yung isang bangka na yun. Pantangigi to mga kanonoy, pantangigi. Ano mga kanonoy, umarya na siya. Yan mga kanonoy, uuwi na siguro kami kay malakas na ang ulanin, no? Ayan, no? Laki nung ulap. Ano? Ito na yung huli namin mga kanonoy, oh. Pusit. Sayang mga kanonoy, hindi nakawilan yung ano, tangigi. So yun mga kanonoy, kita-kits ulit sa ibang fishing adventure mga kanonoy. So yun mga kanonoy, hanggang dito na lang kasi uulan na. Uwi na kami. Mga kanonoy.